10 hectares. Di halaga ng 500 million. Tinatawaran sa akin ng 500 million. Ang worth noon, 800 at the time. Ngayon, 15,000 na per square. Anong ginawa ko? Did I took advantage? No. Hindi ko binenta sa munisipyo. Ngayon, nakatayo ng palengke bago, munisipyo, lahat. Binigay ko lang ng 1.2. Lugi kagad ako ng 380 million. Ang leadership is sacrifice. Hindi panghuhurakot.
Okay po. Yung next question ko po, bakit po naisip nyo na ang kabataan ng gusto nyong magsimula ng peaceful rally?
Dahil future ang mga kabataan ang iniisip ko. Kailangan tulungan natin ang kabataan. This is the future of our children. Saan sila pupunta kung puro 17 trillion na utang natin, umuutang pa tayo, nawawala naman lahat sa mga kurap. Kaya kailangan sila mag-lead para walang masabi ang tao na politician yan, na maraming mga bintangan, inggitan. Mga kabataan mag-lead, suportahan natin sila. Student leaders, tumayo po kayo. Dahil kinabukasan niyo ito, hindi namin kinabukasan.
So may nihahanda na po ba kayong hakbang para kayo po ang magpasimula?
Suggestion ko lang yun ha, kung gusto nila. Yun ang the most peaceful. Ngayon, yung mga ibang leaders, sinasama sila sa protesta. Baka mangyari pa kagaya sa Nepal. Magulo masyado. Ayaw ko yun, mapapahamak din yung mga estudyante.
So yun na nga po.
Kaya kako nga, peaceful revolution against corruption.
So sa tingin niyo po, paano natin masisiguro na hindi sila magagamit ng any sector para sa pansarili nilang agenda?
Kaya nga nakikiusap ko rito, kausapin natin lahat. Pabayaan natin ang mga kabataan ngayon kumilos. This will be the first time in the Philippines, or I think in the world, na ang kabataan ang mag-lead ang revolution against corruption. Pakita natin sa buong mundo na hindi tayo gagaya sa iba na magulo. May namamatay, may nababasag, may nasisira. Yun lang po ang suggestion ko. Kung okay sa kanila yan, well and good.
Okay, maraming salamat po.
Good afternoon, Gov. I'm Susan ng Filipino Mirror. Kanina po binanggit nyo na ang presidente kasama doon sa minention nyo kanina. Can you name names? Mga contractor lang ba ang sinasabi nyo na corrupt? Or meron pa pong mga iba kayong gustong tukuyin? Can you name names?
Marami po kontraktor, pero kinuha ko lang sa Rappler ito.
<laughs> Lagot tayo. <laughs>
At maraming listahan, minention ko lang yung Ilocos Norte dahil tigaron po ang presidente natin. Yung bagong mayor ng Laoag City ngayon ang the biggest contractor aside from the Discaya.
Opo. Sige, Gov. Follow up muna yun.
Magandang hapon po sa ating lahat at lalong-lalo na po sa inyo, Governor Chavit Singson. Maraming salamat po at kayo ay nakikita namin na nakikiisa sa sentimento ng mga mamamayang Pilipino. At tungkol lang po dun sa sinasabing pagsisinungaling, dadagdagan ko lang po. Maliwanag po ang pagsisinungaling ng ating Pangulo dahil dun sa binanggit niya po na 5,500 na flood control project na natapos na at marami pang kasunod. Subalit ang Panginoon po ang nagpahayag na talagang wala pong natapos. Yun po ay isang kasinungalingan po na hindi niya na-verify. Kaya tama po ang sinabi niyo na napakasinungaling po talaga. At tungkol naman doon sa sinasabi na kung kasama ba ang Pangulo sa korupsyon, kitang-kita naman po. Dahil unang-una, ang lahat ng nagaganap na ito, imposibleng walang kinalaman ang ating head of the state. Dahil siya po ang pinakamataas na tao sa ating bansa, dapat po lahat ng nagaganap bilang competent leader ng ating bansang Pilipinas, dapat po talaga ay alam niya ang nagaganap at nangyayari. Katulad nga po ng 250 na congressman na pumirma, imposibleng hindi niya alam dahil alam niya po na ang anak niya ang nanguna rito. Yun lamang po. Maraming maraming salamat po.
Mukhang tama po kayo dyan. Ang budget, iuutos ang presidente sa DBM. DBM gagawa ng project upon the instruction of the president. Ire-review muna, magre-review dyan, presidente. Ipapasa niya sa Kongreso at Senado, mga kasama niya lahat. Sino hindi sumusunod doon? Ngayon, bibintangan niya ibang tao. Alam niya lahat yan eh. Kaya may Alzheimer kako dahil minention niya yung graft and corruption sa flood control. Eh, kasama siya, nakalimutan niya eh.
Good afternoon, Gov. Komfie Manalo from the Daily Chronicle. Na may nakausap na po ba kayong mga student leaders or student organizations to spearhead this youth-led movement?
Wala pa, nababasa ko lang, nababalitaan ko lang na kumikilos sa mga estudyante. Narinig ko lang nagsalita sila. Dapat sila ang mag-lead dito, hindi tayo.
And how do you envision this youth-led movement kung sakasakaling may tumugon sa panawagan niyo na pangunahan ng kabataan ang rebolusyon sa pamamagitan ng huwag pagdalo sa mga eskwelahan? Paano niyo po ito nakikitang ma-execute ng mga kabataan?
Well, future nila ito eh.
So are you calling for boycott of...
So, yun ang future nila. So, sila ang bahala. Kung ayaw nila, sila maapektuhan.
So are you calling for total boycott?
Kung hindi hinto itong korupsyon, sila epektado. Wala silang kinabukasan. Kaya dapat sila ang kumilos mismo para hindi mabahiran ng mga politika.
So yung pong boycott ng mga estudyante sa eskwelahan, sa pagdalo sa eskwelahan nila, sa paaralan is should be continuous habang hindi bumababa yung mga corrupt sa pamahalaan.
Suggestion ko lang yun para peaceful. Walang gastos pa. Lalaban tayo sa demonstrasyon. Ang dami nilang pera. Lalaban sa demonstrasyon, magbabayad sila ng mga kalaban. Mumurahin pa tayo yung mga attack dog. Marami silang attack dog. Yung mga trolls. Anong laban natin dyan? Ako nga, bago magsalita, may mga nag-attack-attack na. Attack dog ang tawag ko dyan. Binabayaran sila para sirain ka.
And one final clarification, dahil sinama niyo sa panawagan na pagbaba sa pwesto si Pangulong Marcos na kasama sa mga involved no, sa flood control projects na yan. So nangangahulugan po ba na sinasabi niyo rin na si Pangulong Marcos ay
O, sinabi mo eh.
Sir, magandang hapon. Ralph Obina po ng GMA DCWB. Bakit po natin kailangan na isangkalan yung edukasyon ng mga kabataan para sa paglaban sa korupsyon? Kung ano bang assurance natin na pag hindi sila pumasok sa kanilang mga eskwela ay mawawala yung korupsyon?
Hindi yun ang sinabi ko. Huwag silang pumasok hanggang di bumababa yung mga opisyal natin na korap. Kung maawa sila sa mga estudyante, mga kabataan, dahil pinaglalaban nila ang karapatan nila, kasalanan nila. Para di mahirapan ng mga kabataan, ng mga estudyante, umalis na sila dyan. The soonest possible time, ASAP.
Pero gaano katagal yun, sir?
Habang nakaupo sila, nahirapan ng mga
Pwesto dahil sangkot siya sa korupsyon, sir.
dito sa Pilipinas wala pa. Sa ibang bansa, nagpapakamatay pa.
Opo. Dito po sa Pilipinas, sir, paano yun?
May delikadesa sila.
Paano natin masisiguro na bababa sila sa pwesto at makakapagpatuloy sila sa pag-aaral?
Bumaba na lang sila, wag na sila magpakamatay. Wala namang nagpapakamatay dito sa Pilipinas eh.
Okay.
Magandang hapon po, Ed Tan, 98.3 FM. Gob, marami na ho tayong batas dito sa Pilipinas. Karapat dapat ho bang magtayo pa po ng ICC? Para ano ho yun? Meron na ho tayong ombudsman, meron na tayong Sandiganbayan. Pagkatapos ho ng investigasyon ng ICI, ano mangyayari? Saan ho dadalhin yun?
Hindi nga dapat yun ICC dahil may sarili tayong batas.
ICI po, ICI.
Sa? Ay, siya, itong ano.
ICC, kay Digong pala yun. <laughs> ICI po. <laughs>
<laughs> Oh. Pampang ano lang nila ito, pampapugi lang nila. Dahil mabubuting tao yung nilagay. Kaya nakikiusap ako kila Babes Singson, Mayor Magalong, magagaling na tao yan, saka yung mga iba. Unahin niyo po Ilocos Norte, huwag na kayong lumayo.
Gob, gaya ho ng sabi nyo, nandun lang ho sa Ilocos Norte yung problema. Ito ho ba ay panibagong taktika para humaligaw ho yung taong bayan dahil ho sa pagkakakulong nila kay Duterte doon ho sa ICC? Ito ba ay panibagong taktika para malihis lamang ho yung usapin?
Well, ang pagka nakita ko naman ang video, hinuli si former president, wala naman warrant of arrest. Ano yon? Kidnapping yun. Kidnapping. Walang warrant of arrest, pahuli mo yung tao, padala sa isang bansa. Ibig sabihin, wala silang tiwala dito sa ating bansa.
Gob, ako?
Ang totoo, ang gobyerno natin bulok na. Ipagpalagay ang gobyerno natin isang sasakyan. Maski pa-overhaul mo yan, palitan mo lahat ng pyesa, hindi pa rin naandar. Kailangan bago. We have good laws, but the implementation is bad. Pagpalagay mo na lang, pag-file ka ng kaso ngayon. Abutin ka ng siyam-siyam, may parking fee. Magbayad ka lang parking fee, matutulog na ang kaso mo.
Ang nakukulong, yung mga tao na walang pera.
Eh, Gob.
Yung mga may pera, walang nakukulong. Unless natututukan ng media, doon lang nakukulong.
Eh, Gob, ako ho ay nagugulumihanan. Eh, lahat po ng tinuturo no, itong si Congressman na Romualdez at ito pong si Congressman ko. Eh, bakit hindi pa ho nila dinadalaw sa investigasyon nito? Gob, bakit tinatago pa ho nila, Gob?
Pinsan ng presidente yan eh.
Yun, nadali, Gob.
Paano?
Nadali.
Ang alam ko, si Zaldy Co, lumipad na, nauna na. Hindi mo na makita yon.
Salamat po, Gob.
Hi, Sir. Diane Lear po from Radyo Pilipinas. Sir, sa isang interview, sinabi niyo na kayo ay umaatras na ng suporta sa Pangulo at isa po ba sa dahilan ay dahil hindi nabigyan ng pwesto o posisyon bilang director sa PCSO ang anak ninyo?
Ang mabuti, tinanong mo yan. Nung makatapos ang eleksyon, ikwento ko na lang paano naging presidente itong BBM. Tinawag ako ni Senator Imee Marcos, "Manong Chavit, can you help us for the re-election of Bongbong? Dahil dinaya lang," sabi niya. "Yes, tawagin mo muna ang leader sa North. Meron akong i-explain sa inyo, kako. I will call them, but I will use your name because you are the president of the Mayor's League." Tinawag nila sa bahay nila, dumating mga congressman, governors, mayors. Sabi ni Senator Imee, "Thank you for coming so we can start the early campaign of Bongbong for Vice President dahil dinaya, dinaya siya," sabi niya. "But Manong Chavit has a plan. Manong, can you please tell us your plan?" Okay, kako. Alam natin lahat, napakalakas ni Sara ngayon, walang kalaban. Now, gusto mo Vice President, mag-campaign na tayo maaga. Mag-file ka ng Vice President, marami kang makakalaban yan. Kung si Sara, kung sa President, wala ka rin laban at the time. So, ang suggestion ko, mag-file muna tayo for President, Para pag nag-file si Sara, you slide down for Vice President, protected ka na. And I have the leverage to talk to Mayor Inday Sara na ikaw ang Vice President, protected ka na. Palakpakan lahat sila. Thank you, Manong, sabi yung BBM. Okay, COVID pa, bawal pa lumabas. Nakahingi ako ng permit. Meeting, konti lang ang pwede. Hindi pwede malaking meeting. Ang ginawa ko, being the president of the Mayor's League, regional. Kaya humingi ako muna ng paumanhin at patawad sa mga mayors na kinausap ko na nakumbinsi. Dahil parang nabudol tayo. Alam mo, sabi ni BBM, "Manong, ang swerte ko, ikaw ang presidente ng Mayor's League. Nung tumakbo ako noon, malaban lang ako sa mayor. Ngayon, puro mayors ang mini-meet natin. Region by region, region by region, region by region. Pinasyalan namin.